twenty thirteen. Umpisa na na.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap, mga kababayan. Uh, ngayong araw na ito ay may pupuntahan po tayo. Ay isang uh, ate, isang katutubo po na kanina ay uh, na kasama po natin sa eskwelahan na sa kung saan na nagkaroon po sila ng bayanihan. Uh, sa tulong din po ni uh, Sir Bernel. Yun po. Siya po yung head po ng uh, uh, ba, yan, sir, bagong silang sir, bagong silang Elementary School.
Oh, Bagong Silang Elementary School.
Siya po yung uh, head po doon. At uh, si Sir Bernel din po naglapit po sa atin uh, para uh, magpabutan po ng tulong at pagmamahal po si Ate. Dito po kita. Oh. Si Ate
Dihina.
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 Dihina
Bantal.
Bantal.
Bantan.
Uh, Sir, pa, ang pangalan niyo po kanina?
Dihina.
Rehina.
Dihi, Dihina.
Dihina.
Di na.
Dihina.
Bantal, sir.
Di, uh, Dihina Bantal.
Dihina Bantan.
At uh, napag-alaman nga po natin ayon po kay Sir na si ate daw po ay meron pong sakit na
Breast cancer.
Breast cancer stage
bre- breast cancer stage one.
stage one.
Ay, po. Uh, sa kayo po, ano pong pakiramdam po na ano, masakit din, masakit ba yung po?
Sakit, sir. Sakit siya.
Taksan niyo lang po.
Sakit.
Tapos, ah, usahay kong magabi eh, dili ko katulogon. Tapos, gitugnaw ko.
Hindi po kayo makatulog sa gabi.
Mm-mm.
Hmm. Pa ay, kayo po yung mister po niya.
Ang mister niya.
Oh.
Hmm. Anong pangalan niyo po, tay?
Uh, Alfredo Bantal.
Hmm. Kayo po ay mga katutubo pong T'boli.
Oh.
T'boli sila dito.
Taga dito
Majority T'boli.
Major
Bagong Silang.
Um.
hmm, majority mga T'boli po. Ah, uh, gano'n na po katagal na may sakit na po kayong uh, breast cancer? Pa, kailan niyo po nalaman?
Ano saan na na-diagnose ngayon, ano?
Sobra, sobra,
Ha?
Ano saan na na-diagnose two years na?
hapit magduha, sir. Magduha ka tuig.
Hmm?
Magdalawang buwan?
Bago pa na.
Ano?
Magtuig na.
Ay, mag, mag, magdalawang taon?
Bago tapos sakit mo na siya.
Mm-mm.
O sir, dalawang taon.
Tapos pag
Magdalawang taon, matagal na pala.
Dumating ako dito twenty thirteen.
uh, check up na ko, dili man siya musupot. Tapos
Simula.
So,
pagkapigado, dito na siya.
kailan po kayo nagpa-check up?
Nung
Nung Friday. Friday pa lang.
Anong pwede niya pa lang po nalaman?
Oo.
Walang niya pa-check up.
Pinabayaan lang yan, sir. Hindi niya ano. Kasi may nagtatrabaho siya doon,
So dito na na niya ang
Oo.
naglilinis.
cancer na doon.
Taas.
Dito siya.
Oo.
Eh ngayon, yung suso niya, pudpud na po.
Ah.
Kaya kahapon, nag-decision na lang ako. Sabi ko, ipatingin natin yan para alamin natin kung anong sakit mo.
Oo.
Sabi kasi, marami nagsabi sa kanya, yung suso daw niya, ano daw po yan, ah, basta sakit-sakit sa T'boli po.
Tay, di, di, tay, dito po kayo.
liwri.
Yun lang daw yan.
Ay hulong doon.
Ngayon po kahapon, nagpa-check up kami, patingin kami sa doktor. Cancer, ah, breast cancer na daw po yan.
Hmm.
Yan ang sabi ng doktor sa kanya.
Stage one po.
Opo.
Tapos yun, yun din ang ano niya bukas, sir. Kung kahapon, anong Biyernes kasi bumaba kami noon, kung nandyan yung doktor niya, naoperahan na po siya.
Oo.
Yun ang po na ano sa amin, wala pa kami pang ano, ang down na pera para sa kanya.
Hmm.
Yun ay lumapit, kaya nga po kami lumapit sa inyo po, sir, para
Yung stage one, kaya pa na.
Mas okay pa na stage one kontra sa
Oo.
Oo.
ano siya, matulungan.
Sana po uh, may makapanood po itong ating uh, vlog na ito at uh, sana uh, may makapagpaabot po ng uh, tulong po sa inyo.
Magapat.
Uh, mag-antay-antay lang po tayo. Kung sakali man po na mayroon pong biyaya na darating, kukontakin ko naman po si Sir
Oo.
Salamat, sir.
Uh, para makapunta po ulit kami dito para may paabot po yung uh, tulong kung sakali man po may magpaabot.
Sa Munti.
Minsan kasi yan, sir, ah, pagdating galing sa ano, sa ano niya doon sa taas, pinapalinis kasi po ito doon sa taas sa halaman ni Sir, ano ba yun,
Nana ko tabang na sa Munti. Na namatay na. Walay magpan may magpalubong. Walay kwarta ba? Magi iya na giadtuan pag
Opo.
taga Uhaw.
paglubong na. Na may nag-donate og three thousand, gihatag niya diretso sa
Pagdating niya po dito ay dumudugo yung suso niya.
Mm.
sa
Kahit ano gamot namin po yan, sir, hindi gumagaling. Lahat na napuntahan niya, lugar, para gumaling lang po. Gamot ng T'boli, nakabayad man din siya. Sabi ko sa kanya, salita ng mister ko, ganito na lang yan, ma. Huwag niyo na lang paggamot sa mga ano niyan, katribo niyo, ganun din yan, di yan gagaling.
Hmm.
Ipatingin niyo po yan sa doktor. Kaya nga po namin nalaman yan kahapon, sir.
Oo.
Sabi ko nga po sa kanya, lalapit na lang po tayo, kapatid, para gumaling yung suso mo.
Mm.
Kahit wala tayo pera, okay lang.
At least uh, ang mahalaga dun.
Ang mahalaga, napatingin natin yan na dala kita doon sa hospital.
Oo.
Okay lang yun, sabi ko sa kanya. Humingi din tayo sa Panginoon, magpasalamat tayo kung may tutulong sa atin na ganyan nangyari sa iyo. Anong sabi ng doktor sa kanya kahapon, pag dumating Monday doktor mo, kailangan puturin yan suso mo.
Oo, tatanggalin po talaga nila kasi para hindi po magkalat.
Hmm, tanggalin, hindi, hindi lang daw po yung laman ang tatanggalin yun, tanggalin ang isang suso niya.
Oo.
Ayun, sabi ko sa kanya, tiisin mo na lang po yan. Kaya bukas po ang operasyon niya.
hindi na magkalat ang
no
Kung sa mga magkano po kayo yung ano, yung bayad po sa operation po niya? Nabanggit po ba nila?
Hinihingian po kami kahapon ng ten, i-down daw po. Eh wala po kami pera mahawakan natin, Kay.
Hmm.
ten thousand.
So, mahirap po yung sakit na cancer.
Pamasahe lang po namin dito, panggasolina lang po, sir.
nasam nasabay gud sir katong intro sa akong anak ba
Eh, yun lang, basta makarating lang po kami ospital.
Hmm?
college nasabay sila
Oo, sabay.
Oo. Yung mahirap. Eh.
kaya na ko problema
Udan.
Hirap nga po, kaya nga po sabi ko, subukan kaya
kayo ba.
Anak mo sa ganina, ano ko sila?
natin, kapatid, hingi tayo tulong papaano.
Pangita na ito, pangita na ito,
No. Baka sakali po may makapanood po nito.
ng pagkuha ba?
Uh, panalangin po natin, may awa, may awa naman po ang Panginoon Diyos na sana uh, may mantig po sa na mga kababayan natin para uh, kayo po ay mapaabutan po ng uh, tulong at pagmamahal.
Tubig ba? Sila pangita ba? Hindi naman si Atsa ko. Si ay basta ko kinahanglan. Dili basta-basta ni wala sa puso.
Ito po ay hindi ko po masasabi na mayroon po, pero titignan lang, titignan lang po natin kung baka sakali Hindi po ba?
Sila yung matapang.
Sana po may itong video namin.
Oo.
May maunawa sa amin sitwasyon ng kapatid ko.
Mapatid ko lang.
Oo. At, uh, may, may awa naman po ang Diyos at uh, sana
Ay, ay, nakapatay matapang ba?
Hmm.
Sana po, sir.
uh, may makapagpaabot pa ng tulong at pagmamahal po sa inyo para may pa-opera na po siya.
Opo. Sabi po nga sa amin kahapon, pag wala kayo down ten K, hindi maoperahan yan.
Hmm, kasi yun ang patakaran po talaga kahit sa ospital.
Oh, sa doktor.
Kung minsan manghingi po talaga sila ng ano, ng down payment or ano man.
Oh, basta operation, down payment din. Sige lang, kaya pa man na ate.
Uh, sige lang pa, uh,
Kaya stage one pa, kaya pa yan.
kaya pa yan tayo, ay huwag kang mag-alala.
Kaya pa yan.
Uh, di pa ganong kalala. Kasi butit naagapan at nalaman na stage one.
Ayun nga po, sir.
Ang mahirap po yung nalaman na, saka yung grabe na, yun ang mahirap.
Yung matapang ba?
Oh, tsaka yung maagapan pa po ngayon yan. Kasi,
Pero ako rin nga po, sir, kung kahit araw-araw din busy po ako, kung hindi lang dahil sa kapatid ko, hindi ko sacrifice yung ano ko. Sabi ko sa kanya, kahit wala lang din ako maitulong sa'yo pera, yun lang kaya ko itulong sa'yo na sinamahan kita doon
oh,
para mapatingin yung ano mo.
Asa nagpa-check up?
may pa-check up.
Sa
Emergency po kami kahapon, sir.
Ay, emergency.
Opo.
Tapos tinuro pa kami doon sa Elizabeth. Sabi ko, wala pa po kami pera, ma'am, para pumunta kami sa private.
Oo.
Hindi kailangan bumalik lang kayo sa Monday. Tapos, ano, ah, uh, pa-ultrasound do sa labas yan.
sa pispan.
Sana pag ano, titignan po natin kung anong mahirap. Eh, kahit ako, may, mahirap po kasi ano.
Pero nasa Maynila kasi ako, sir, wala pa yan sakit.
Oo.
Dumating ako twenty thirteen, yan, nangyari sa kanya yan. Hindi ko alam kung sa trabaho ba niya yan. Bakit siya nagkakaroon ng cancer? Eh, wala naman po kami lahi.
Opo. Baka nakuha niya rin po sa ano, baka mabibigat naman po siguro yung mga trabaho po nila.
Eh, sabi nila sa pagkain daw.
Lagi po, sir. Sabi naman ng doktor, baka sa mga pagkain daw po niya na sagip yung sakit niyang cancer na yan.
Trabaho ko ako, nag-ano ko sa buong paghapon.
Oo.
Sabi ko, hindi ko nga din po alam, sir, kung bakit gano'n nangyari sa kapatid mo.
Wala naman po kayong history ng ganyan, ano po, sa family nyo.
Wala po, sir.
Hmm. Hirap ka.
Kaya nga po sabi ko, lalapit tayo, huwag tayo mahiya.
Oo.
Baka sakali lang tayo may maunawa sa atin sa sitwasyon mo na yan.
Kaya hindi naman po natutulog ang Diyos. At meron, meron po siguro makapagpaabot naman sa atin ng uh, kahit na konti.
Salamat. Opo.
Kung may sakaling makakuha po tayo ng biyaya, babalik at babalik po agad ako dito.
Mm. Thank you, sir.
Mahirap. Mahirap ang ganyang sitwasyon, sir.
Okay. Tapos may mga estudyante pa.
Oo.
Apat yung estudyante niya.
Tapos isa dyan. Tapos is, sa high school.
Isa sa school, grade two.
High school.
Tapos napay college.
High school po.
May college pa.
College, high school.
Mahirap pagka ganun po eh. Kumbaga, patong-patong po yung mga gastusin.
Hmm.
Ah, yun na lang, eh, manalangin po tayo sana may, uh, may kababayan po tayo na makapanood dito at uh, makapagpaabot po sila.
Di ko pareha sa una kay naatay mga trabaho.
Lagi na.
Oo.
Pero karon ah,
Karon,
pigado na.
Bali, ano po ang trabaho niyo po ngayon, Day? Ano tra-
Farmers, manguma lang.
ah, nag-uuma lang po ah.
farmers lang. Siya dati yung ano, purok chairman.
Hmm. Ah, sila po yung chairman po dati.
Dati.
Hmm. Undang ko pagka chairman ako tungod sa akong mga anak na
Wala na ka nag, ano,
ingon ako focus ako, focus ako sa akong anak.
sayang. Abi nga ako kung nag, ano na ka,
Oo.
Wala.
nag, barangay kagawad na ka.
Hmm. Anong pinagkaiba po ng chairman sa mga kagawad po? Or uh, ano, paano ba?
Kaya malak purok dito.
Hindi, chairman, purok lang sa kanya. Dito lang sa kanya.
Ay, hindi, iba po yung pro chairman sa chairman.
Hindi.
Hindi, siya, siya na yung purok chairman.
Siya na.
Oh, iba din yung pagkagawad.
Kapitan.
Kapitan, dun, barang, baryo na yan.
Doon sa barangay.
Barangay na.
Ah,
Oh, sityo-sityo lang yung mga chairman.
Ang sityo.
sitio sila lang pala. Kala ko pagka chairman ko.
Oh, sila lang. Sila lang yung pinuno ng ano, sityo.
Hmm.
Sila ang leader.
Siya ang leader.
Oh, sityo leader sila.
Sityo leader.
Pag ano, pag purok chairman.
Hmm.
Karen.
Yun pala ang ano po niya. Na kuminsan, kala ko yung pro chairman, akala ko yun ang kapitan sa isang barangay.
Hindi. Iba yung kapitan.
Sa barangay kapitan na isahod. Pero dito sa chairman wala.
Kung may sahod. Sa chairman, sa purok chairman lang, wala, wala silang sahod. Wala silang sahod.
So yun po mga kalingap, mga kababayan, at uh, hanggang dito lang po ang ating uh, vlog sa ngayong araw to. Ay, siya po pala. Uh, may bibigay po pala ako sa inyo.
Bugas niya. May dala siya bugas.
Pagpasensya niyo lang po muna uh, sa konting biyaya po ngayon.
Sir, salamat.
Uh, malay po natin sa mga susunod na araw eh uh,
Iyahan ng dala. Iyahan ng dala. <laughs> Dala siya.
uh, madagdagan pa po natin yan kung sakasakali man po. Kung may darating pa pong mga biyaya.
So yun po mga kalingap, mga kababayan, at hanggang dito lang po ang ating vlog. At uh, sa mga gusto po nga magpaabot po ng uh, tulong pagmamahal sa ating mga kapatid na katutubo, uh, paki-message nyo lang po ako sa aking messenger na nasa baba at saka yung contact number ko po. Uh, tumawag lang po kayo. At saka tumatanggap din po ako ng mga damit, mga sinilas na mga gamit na para po sa ating mga kapatid po na katutubo na dito po kayo sa uh, kabundukan po ng Mindanao. So hanggang dito lang po, ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.
Ano naman?